Hello guys, kumusta po? Dito naman tayo sa may mga wine section nila, guys. Ito yung mga product ng California, yung mga wine, mga presyo nila, guys. Member price, 25.19 yung isang pack siguro. So, isang ganyan, mahal naman. 15.29 dun sa taas. So ito guys, mga product ito ng California, guys, di ba, Napa Valley, wine capital of United States. <laughs> Yung napuntahan natin one time, nandito sa isang vlog po natin. So, yan ang mga presyo, guys. Ito naman, mas cheaper sila dito, 13.99 per bottle. Yan. Ang presyo ng isang, ito siguro sila, pareho itong dito sa baba. Ito naman, 30.99. Yung mahilig sa mga alak dyan, ito yung mga presyo ng mga wine natin. Mga wine ng California, guys. Ayan. Ito may chocolates iniwan yan. Ano naman to? Yung mga presyo dito. Mga presyo ng mga wine, oysters Bay, mga Sauvignon, mga ano pa bang klase nito? Mga Sauvignon dito nga area, guys. So, ito yung maraming wine, guys. So, kita nyo guys, oh, puro wine dito nga section. Yan, isa dito ang presyo, Starlight, Sauvignon, 1 gram sugar. So, made of grapes pa rin itong mga to, guys. Alright. So, dito sa likod guys, mga wine din. Kita natin, puro wine. So, mahilig sa mga alak dyan. Ito mga presyo ng wine natin ngayon. Ito naman, Wente Vineyards. Yan, Ponzi. 31.99 ang isang bote niyan. Six packs, 58.79. Yan. May mga mahal din nga mga wine, may mga cheaper din. Ako naman kasi hindi naman ako mahilig sa wine. Ano nang kinunan ko lang. Eh, kaso may mga mahilig din sa wine. <laughs> Ang mga presyo din sa wine. Ako hindi ako uminom ng wine, guys. Ano lang, maganda lang i-vlog minsan. Yan. So kung may regaluhan ka ng alak, may ano na dyan, oh, may paglagyan mo ng bag dyan. Yan. Ito. Chenin Blanc. 14.99, 13.49 per bottle each. Yan. May mga pangalan din, guys. Tapos corresponds yung mga ano nila, mga prices. Yan. So, marami talagang product ng California, guys. Rose wine.
Napa Valley, Sonoma County. Talaga nandoon yung maraming mga wine, guys. Oh, September na po. September, October. So, mahinog na yung mga grapes. So, panahon ng mga harvest nila. So, tama yung sinabi ng lalaki doon, mga September, October. Yun ang harvest time ng mga grapes nila para gawin nilang wine. Autumn na kasi, guys, simula na ng autumn. So maglaglagan na yung mga dahon, magkukulay orangey na yan sila, maglaglagan hanggang mawala na yung mga dahon nila. So favorite ko ang panahon ng ano, fall talaga, guys. At sa maganda mag-travel ng fall dahil cooler ang temperature kahit sa mga national parks, kahit sa inland California, at saka sa Southern California, okay ang temperatura natin kapag fall. But I do not know now, guys, kasi nandito na po tayo sa global warming. So I don't know, napaka-unpredictable ng weather talaga. So I hope everything is gonna be fine, guys. So pinakita ko lang sa inyo yung mga prices ng mga wine dito sa California, mga product ng California talaga. Yan. Alright guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye bye you.